Thank you, guys. Nabili ko na rin yung aking inaasam-asam mula nung maliit pa ako. Gustong gusto ko nang mabili yun. So dahil nga sa pag-iipon ko, nag-ipon ako ng mga almost 3 years. At sa awa nga ng Diyos, dahil sa pag-iipon ko at nakatulong na nga rin sa akin ng kaunti itong pagba-vlog na to, nabili ko na yung aking inaasam-asam mula nung maliit pa ako. So, ito'y nakikita ko ito sa iba, ito'y matagal ko nang minimithi at sa awa ng Diyos nabili ko na. So, hindi ko alam kung paano ito gamitin dahil nakikita ko lang ito sa iba eh. So, nabili ko na. Ito na nga siya, guys. Ipapakita ko na sa inyo. Kaso medyo kinakabahan ako eh. Hindi ko alam kung paano ito gamitin. Ito. Thank you. Ah, ganito lang pala to. Isipin mo, ganito lang pala to kadali. 4 years old ako. Nakikita ko na tong ganito. Gusto ko nang bumili eh. So ngayon lang ako nakaipon. Oh, di ba? Natupad na rin ang aking pangarap. <laughs> 4 years old pa lang ako. Gusto ko na to. So finally, ito na. Di ba? Oh.